Ayan. Hello guys. Our vlog for today is cooking shrimp. Ayan. Ang anak ko ang nagluto ng shrimp. Kahit birthday niya, hindi kasi ako marunong magluto ng shrimp. Yung anak ko marunong magluto ng shrimp, kaya siya ang magluluto. Ayan, ayan, ihahalo na ang si na oyster sauce. Hinahalo na ang oyster sauce, guys. At dito naman ay, aray, ang aking, aray, adobong manok. Ay, ah. Ayan, adobong manok ko din ito. My own recipe. <laughs> Own recipe. At pagkatapos ay isusunod naman ang tomato paste. Ayun, tomato paste. Dili na siya hurot. Sunod ay halo ang Sprite. Ayan, Sprite guys. Ayan, kumukulo na siya guys. Ayan, kumukulo na at isunod na natin mamaya-maya ang shrimp. Ayan guys, hinahalo na ang ating shrimp.
Ito na.
Ayan, halo-haloin hanggang sa mag-yellow ang guys, malapit na maluto ang ating shrimp. Ayan, malapit na maluto. Sunod natin ang pag-fried ng chicken. Ayan, fried na ang chicken. And then, nagpapaboil tayo ng tubig para sa Del Monte Spaghetti. Spaghetti. Ayan, nagpapaboil tayo ng water. Ayan, nagpa kulo na tayo ng ano, ay kulo. Lagyan na natin ng hotdog sa kawa. Tapos itong sauce, ihalo na din natin yung sauce. Ayan, sauce. Ayan. Sunod na natin yung can meat sauce, mga meat. Ayan, meat. Para special special naman ang ating ano spaghetti. Meat.
Haluin natin mabuti. Ito yung sauce sa ating spaghetti. Ayan guys, hinalo-halo na natin ating spaghetti. Yeah, spaghetti. My favorite spaghetti. Spaghetti pababa. Tingnan nyo guys, luto na guys ang ating spaghetti. Come on, let's eat. Ito guys, pang-ihaw or sa Bisaya, sinugba. Baboy. Sugbahin natin yan mamaya. Tada! Ay, liempo at pero itsugba natin mamaya. Meron tayong crispy manok and adobong manok. Then shrimp. Ayan ang ating shrimp, guys. Shrimp. Happy birthday, anak Ronel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Muna ma, ito yung handa namin. Ha? Ayaw niya na na. Buang na. Happy birthday, Ronel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. And blow the candle.
Dadi rin kambal ni mo rin na.
No, happy birthday. Ako diha day. Kamot mo kaon.
Wait, Jinbi.
Wait. Day. Ah, day.
Lagi lagi.
Di mo blink ko dire.
Yeah.
Dari mo lagi.
Tapos mula lagi.
Ako ra, ako ra, ako ra.
Sina nay.
Lami. Magkinamot lang ko.